Ayun mga paps. May pugad nga. Yun, tingnan natin mga paps. Ay mga paps. Pwede na kaya itong alagaan. Yun mga paps. Oh. May mga bahay mga paps. Yan. Tsaka doon mga paps. Oh. Yan ba? Daming alimokon dyan mga paps. Oh. Ganda itong spot mga paps. So good morning mga paps, no? Ah, pumunta ako ulit sa ano mga paps, sa bukirin ng lola ko kasi may itatanim tayo mga paps. Ito mga paps, oh. Ito yung itatanim natin mga paps. Ito. Niyog mga paps. Yan, niyog. Ah, ano mga paps? Ah, ah, dwarf to na niyog. Hindi to masyadong lalaki. Hindi to tulad sa Centennial. So mga paps, tatanim natin to mga paps, no? Sa lupa ng lola ko mga paps. Ah, nakahingal. So yun mga paps, oh. Yun yung dala natin mga paps. May wala, wala pang tubo. Yan. Walong piraso mga paps. Tsaka ito may tumubo na yan. Tanim natin yan mga paps. Yan. So mga paps, ah, tapos na tayo magpahinga mga paps. So aakyat na tayo ulit mga paps para maitanim natin tong niyog mga paps. Ito. Walong piraso mga paps, no? Yan. Ito ang itatanim natin mga paps doon sa area ng lola ko mga paps. So tapos na tayo makapahinga mga paps. Akyat na tayo. So let's go mga paps. So yun mga paps, nandito na tayo sa area ng lola ko mga paps. Yung tinaniman namin ng bisol mga paps. Yan. So dito mga paps, nakatanim na tayo ng isang niyog mga paps. Yung dala ko mga paps. Yan. Ito yung natanim natin mga paps, no? Yan. Na niyog. Hmm. So mga, mga paps doon, pagtanim pa tayo kasi may tatlo pang may ganito mga paps. Tanim natin. Tsaka yung wala pang ganito mga paps, hindi muna natin itatanim mga paps, no? So let's go. Yun mga paps, may pangalawa tong tayong butas mga paps, oh. Ito. Dito ko lang tinabi sa mga tanim nating mga bisol mga paps yan. Kasi wala namang niyog dito na tanim. Mayroon isa mga paps nandun sa taas, oh, yun. Malaki na mga paps. So dito, taniman natin ang isa. So ito yung itatanim natin mga paps, oh. Yan. So lagay natin dyan mga paps, ganun. Yan. Ah. Yan mga paps. Tapunan na natin. Yan.
So pangalawa nating na tanim na mga paps, no. Yan. So yun mga paps. Ito yung pangatlo nating itatanim mga paps, no. Tsaka may butas na tayo mga paps, oh. Dito natin siya itatanim mga paps. Mga paps, habang naglagay ako ng butas ito mga paps. Diyan sa mga itaas mga paps, oh. Ang ganda ng huni ng alimokon mga paps. Laking boses. Yan. Dalawa mga paps. Yun. Diyan sa taas mga paps. Yun. Dalawang muni mga paps. So itatanim muna natin to mga paps. Para akyatin natin doon sa taas mga paps. Yan. Baka may pugad dyan. Kasi palagi yung nandito mga paps eh. Yan. So itatanim muna natin to mga paps. Yan. Yan. Oh, ganda na ng pagkalagay mga paps. Tapunan na natin. Oh, di ba mga paps? Ganda na ng pagka ano. Yan, muhuni pa rin mga paps oh. Yung alimukon mga paps. Dito ko lang tinabi sa mga ano mga paps oh. Tanim ko na mga isul. Yan. Saka doon sa taas mga paps, may isa pa itong niyog. Tagal na namin yung tinanim. Ayaw tumubo. Saka dito isa mga paps oh. Yan, malaki na yan mga paps oh. Yan. Malaki na yan oh. Yan. So yun mga paps no. Yun. Palagi pa rin umuuni mga paps oh. Yung alimukon. So puntahan siguro natin mga paps no. So tapos na natin yung pangatlong pangtanim mga paps. Akyatin natin mga paps. Let's go. Akyatin na natin mga paps. Let's go. So yun mga paps, dito tayo dadaan mga paps. Yan. Yan dyan sa taas mga paps. Laking busis. Baga nangitlog yan mga paps. Subukan natin. Ah, dito tayo dadaan mga paps. Tarik. Tarik mga paps. Yan. Dito mga paps, oh, may isang niyog mga paps. Oh. Yan. Tsaka dito tayo dadaan mga paps. Malapit lang mga paps. Nandyan lang. Oh. Yan. Akit pa tayo mga paps. Dito tayo dadaan. Parang may pugad nakita ko mga paps. Akit muna tayo. Ah. Yun.
Dito lang yung muhuni mga paps. Ayun, lumipad. Dalawa. Yun. Ayun mga paps. May pugad nga. Yun, tingnan natin mga paps. Tingnan natin. Kasi dyan lumipad siya mga paps. Oh. Tingnan natin mga paps. Hirap pa naman tarik. Yun mga paps. So yun mga paps. May nakita tayong pugad ng alimokon mga paps. Kaso lang may dahon na nakaano mga paps. Tanggalin muna natin ito. Pwede na kaya itong alagaan mga paps. So, hirap nito mga paps kasi may ano siya. Yan. Yan. Oh, mga paps. Oh. Yan. Dalawang inakay mga paps. Basa. Yan. Sayang mga paps, hindi natin maano kasi hawak sa kamera mga paps eh. Yan. Yan, dalawa mga paps oh. Yan. Mm. Yan, dalawang inakay mga paps. Pwede na kaya itong alagaan mga paps. So, so yun mga paps. Nandito tayo sa mga napakagandang lugar mga paps. Tingnan mo. Yan. Yan mga paps oh. Grabe ang ganda ng lugar mga paps oh. Yun ang Digos City namin mga paps. Yan. Banda dyan Digos City. Ah. Grabe ang nindot ng lugar mga paps oh. Dami mga alimokon mga paps. Ang ganda ng spot. So yun mga paps. Dito tayo sa gandang spot mga paps. Pwede tayo manghunt dito ng alimokon mga paps oh. Daming alimokon dyan sa baba mga paps no. Yan. Tsaka may maisan mga paps oh. Yan, gandang spot dito mga paps. Pwede tayo manghunt dito ng alimokon. Yan mga paps oh, ang dami dyan oh. Daming muhuni mga paps na alimokon. Yan. Bagong spot natin to mga paps. Puntahan natin to ng mga ilang araw mga paps no. Yan. Grabe ang ganda. Tingnan nyo mga paps.
Ang dadalhin ko itong pangati mga paps, si Kulit. Dalhin ko dito mga paps yung pangati. Yan. Grabe, sobrang ganda mga paps. Bagong spot natin sa ating hunting adventure mga paps. So mga ilang araw so mga paps, pupunta tayo dito mga paps, no. Yan. Yan mga paps, oh. May mga bahay mga paps. Yan. Tsaka doon mga paps, oh. Yan ba? Daming alimokon dyan mga paps, oh. Ganda tong spot mga paps.